Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Cram Zusi, shout out kay The Gamer Fajardo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Ano yon? Iyon ang pinakamalaking tao sa mundo sa malapit na hinaharap, at iyon ang pinakamataas na mamamatay tao na pumapatay ng isang lungsod ng mag-isa. Bagamat nahulaan na ito ni Guchu noon, kapag nangyari ang ganoong bagay sa harap ng kanyang mga mata, nakakagulat pa rin ito. Han. Han Sanchen. Si Luo Jin ay lubos ding natulala. Bahagyang gumalaw ang kanyang mga paa dahil sa pagkabigla sa kanyang puso. Han Sanchen, siya ba si Han Sanchen? Damn, isn't it? Such a big shot came to Ariet Ian City. Hindi, imposible. Si Han Sanchen ang killing god na pumatay sa lungsod. Bata pa ang taong iyon at mahilig magyabang. Paano kaya siya? Sa tingin ko, mas mabuting magyabang. Pero kung siya nga ba si Han Sanchen, gusto kong itanong, hindi ba nagyayabang ang mga salitang iyon sa harapan niya? Oo, kung ito ay Han Sanchen, natural na lahat ay makatwiran at normal. Ang pangungutya na dulot ng kanyang pagmamayabang ay hindi man lang siya kinukutya, ngunit tinatawanan nila ang kanilang mga sarili. Hindi, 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 imposible. Ang ilang mga tao ay paulit-ulit na nag-back up, kung siya si Han Sanchen, kung gayon siya ay isang tunay na nangungunang pumatay. Napakawalang galang namin sa kanya noon, paano kami makakaligtas hanggang ngayon? Panipi, oo, paanong ang isang taong laging minamasaker ang lungsod ay hinayaan kaming gumawa ng ganoong panunuya? Emph, pero naisip mo na ba na ang mga tao sa ganoong antas ay maaaring hindi tayo kunin ng mga langgam sa kanilang mga mata? Oo, maaaring masyado tayong nangungutya, ngunit tayo ay mga langgam lamang, habang ang iba ay mga elepante. Nais kong itanong sa iyo, ang mga elepante ba ay nagmamalasakit sa mga ngipin at kuko ng mga langgam? Sa mata ng mga elepante, ang mga langgam ay hindi gaanong mahalaga tulad ng buhangin at graba, at hindi sila nakikita.
Who cares what they do? Natahimik ang lahat, may katuturan man ang paliwanag o hindi, hindi na sila maglalakas loob na magbigay ng anumang puna. Walang nang ahas na pukawin ang espesyal na sugo, ngunit wala ring nang ahas na pukawin si Han Sanchen. Nagmuni-muni si Guchu, "Sir, kung ikaw talaga si Han Sanchen, ginawa ko na ang deal na ito, at hindi mo na kailangang patunayan ang anuman." Tama, ang pangalang Han Sanchen lamang ay sapat na, at kahit si Guchu ay nagbigay kay Huang Rong sa kanya ng libre. Wala siyang kailangang patunayan. Siyamnapung bilyon ay sapat na, ngunit kung maaari kang makipagkaibigan sa isang tulad ni Han Sanchen, kung gayon ito ay wala. Dahil malinaw naman, ang mga benepisyong hatid ng huli ay magiging mas kakilakilabot at malaki. Bahagyang ngumiti si Han Sanchen at umiling, nasa string na ang arrow, kaya kailangan kong ishoot ito. At saka, as far as cultivation is concerned, it really depends on the individual. Ayaw sisihin ni Han si Han sa pagbebenta ng mga peke kung sakaling ang taong bibili nito ay hindi makapagsanay ng maayos sa hinaharap. Kaya, sa harap pa lang ng napakaraming tao, inilabas ko ang mga paninda at sinuri ko sila. Sa ganitong paraan, ang bata ay hindi nalinlang, at ang transaksyon ay maaaring gawin ng may kapayapaan ng isip, hindi ba? Pagkatapos ng mga salita, itinaas ni Han Sanchen ang kanyang mga mata upang tingnan ang lalaki, at sinabing, "Paano, handa ka na ba?" Malamig na ngumuso ang lalaki, "Huwag mong sabihing hindi ako naniniwala na ikaw si Han Sanchen, kahit na ikaw si Han Sanchen, kaya ano? Sa tingin mo ba ay hindi ka magagapi kung itatayo mo ang Sky Demon Castle? Hindi ako natatakot na sabihin sa iyo na kahit na ang Chanmo Castle ay talagang malapit sa sentro ng Demon Race, ito ay isang marginal city pa rin sa atin. Ito ay isang marginal na lungsod lamang, at ang puwersa ng depensa ng lungsod ay kasing manipis ng papel. Hayaan mo, magpapadala ako ng tenyente doon, naghahanap sila ng mga ngipin sa buong lugar na maaaring patayin. Mga tao, huwag kalimutan ang iyong tunay na pagkatao at katayuan dahil lamang sa kaunting kita. Ikaw, sa aming mga mata, ay walang iba kundi isang langgam." Tumawa ng mahina ang lalaki, punong-puno ng disdain ang mga mata. Malinaw, hindi niya masyadong pinapansin si Han Sanchen. Hindi rin nagalit si Han Sanchen, talaga. Dahil sinabi ng iyong kamahalan na napakakapangyarihan mo, gusto kong matuto pa. Watchingly, Your Excellency, dapat mong tandaan ang kalokohang pinagyayabang mo lang. Matapos mahulog ang mga salita, lumipat si Han Sanchen. Ang lilang kuryente ay talas-talas, pumuputok mula sa palad, kumalat sa buong katawan. Sundin si Han Sanchen, at ganap na sumabog sa buong katawan niya. Sa isang iglap, sumugod si Han Sanchen patungo sa kadiliman na parang electric monster na may momentum ng kulog.
Ano? Ang lalaki ay malinaw na nagpapakita ng mga senyales, at hindi niya inaasahan na ang bilis ni Han Sanchen ay napakabilis na hindi nakikita ng mga tao ng malinaw. Gayunpaman, hindi siya kailanman nagpanik. Itinaas niya ang sibat sa kanyang kamay gamit ang isang kamay, pinaikot ang baril, at itinaas ito sa hangin, handang harangin ito. Ikaw lang, gustong lumaban sa atake ko. Kalokohan ang sinasabi mo. Malamig na ngumiti si Han Sanchen, labis na uhaw sa dugo, ang kanyang mga mata ay namumula, at ang kidlat sa kanyang kamay ay naging mas magagalitin sa isang iglap. Z Z Z. Ang direksyon ng Electric Dragon ay parang sinag ng liwanag sa dilim, sa isang iglap lang ay tumama ito sa tao. Malakas na itinutok ng lalaki ang kanyang sibat, at saglit, maliwanag at nakasisilaw ang liwanag sa pagitan ng dalawa. Emph, yun lang ba? Nang makitang hinarangan niya ang pag-atake ni Han Sanchen, ang lalaki ay nginisya ng masama, labis na mayabang. Han Sanchen disdains, iyon lang. Iniisip mo talaga ang sarili mo. Pagkatapos ng mga salita, natigilan ang boses ni Han Sanchen, at isang malakas na puwersa ang direktang lumabas sa kanyang katawan. Boom! Ano? Boom! Halos sa sandaling iyon nang ang lalaki ay namangha, ang malakas na puwersa ay hindi na siya makalaban. Kasabay ng isang pagsabog, ang kanyang buong katawan kabilang ang lalaki at kabayo ay biglang napaatras ng sampu-sampung metro ang layo. Ang itim na enerhiya sa kanyang katawan ay biglang nag-iba dahil dito. Katulad mo, how dare you say that you can slaughter a city? Ngumisi si Han Sanchen, at bahagyang binawi ang kanyang kamay. Dehado ang lalaki, at bahagyang hinawakan ang mahabang baril, sumasakit ang bibig ng tigre na may hawak ng baril. Alam niya na siya ay pabaya, ngunit dapat aminin na ang lakas ni Han Sanchen ay talagang mas malakas kaysa sa inaakala niya. Sayang lang at halatang hindi na magagamit ang mga palusot na ito. Anak, may kakayahan ka talaga. Bahagyang itinuwid ng lalaki ang kanyang katawan at malamig na tumingin kay Han Sanchen, gayunpaman, matagumpay mong pinagalitan ako. Mamamatay na ako sa kakatawa, at sasabihin ko rin sa iyo, anak, kung hindi lang ako nandito para ipakita ang galing ko, pinunit ko na ang bulok mong bibig. Hinamak ni Han Sanchen, hindi naman ganoon kalaki, pero baka. Medyo magaling humihip. Damn it, you bastard, kapag hindi nagpakita ng kapangyarihan ang tigre, it will treat me as a sick cat. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung gaano kalakas ang espesyal na sagong ito. Ang lalaking iyon ay halatang inis kay Han Sanchen, galit na umungol, itinaas ang kanyang baril at direktang sinampal ang kanyang kabayo. Nguso, malamig na ngumiti si Han Sanchen, ibinunot ang jade sword sa kanyang kamay, at tumakbo rin palayo. Ang dalawang panig ay agad na nagsalubong na parang kulog laban sa apoy. Ang dalawang itim na anino ay nagsalubong sa isa't isa at ligaw na nag-away sa isa't isa.
Damn, mukhang siguradong si Han Sanchen iyon. Damn it, it's so fierce. Someone like the special envoy can't take advantage of him. Kung hindi ko lang nakita ng sarili kong mga mata, hinding-hindi ako maniniwala na may ganoong tao. Isang grupo ng mga tao ang tumingin sa eksena at hindi mapigil ang maging emosyonal. Mapait na ngumiti si City Lord Luo, at tinapik si Guchu sa balikat, mukhang sulit ang Huangrong na binili mo sa halagang siyamnapung bilyon. Limampung porsyento lang ang lakas nito, at nasa harap lang ito. Maari nitong talunin ang espesyal na sugo ng direkta. Bagamat ang gumagamit ay si Han Sanchen, ito ay talagang nagdagdag ng maraming puntos, ngunit kung isasaalang-alang ang mga dahilan sa itaas, sa katunayan, ang pamamaraang ito ay nagpakita na ng sapat. Bihira para sa kanya na gusto si Huang Rong sa iyong mga kamay. Sa pagkakataong ito, nakuha na ng pamilyang Go ang parehong magic skill at ang pabor na utang sa iyo ni Han Sanchen. Lola, kung alam ko lang, hindi ko na inilagay ang bagay na ito para sa auction. Kung ako, Ye Tiancheng, makuha ang mahimalang kasanayang ito, gusto kong makita kung sino ang maglalakas loob na itaas ang aking mga buwis ng walang pinipili sa hinaharap. Bagamat ang Yetian City ay mahusay na binuo sa komersyo at kalakalan, mayroon talaga itong sariling mga problema sa ilalim ng kanyang kaakit-akit na hitsura. Minsan sila ay mas katulad ng isang inahing manok, nangangitlog ng sapat para sa kanila. Katulad ng buwis na binabayaran ng Yetian City taon-taon. Masaya rin si Guchu mula tenga hanggang tainga, umiling-iling, dapat kong nahulaan na siya iyon. Gayunpaman, Panginoon Luo, kailangan din kitang batiin. Nang marinig ito, hindi mapigilan ni Luo Jin na sumimangot. Ngayong nasa panganib na siya, paano ba magkakaroon ng pagbati? Hanggat may kaunting saya, hindi siya malulungkot ngayon. Congratulations to me, Gu Gongzi, may ilang tao sa Luo na hindi masyadong naiintindihan ang ibig mong sabihin. Gusto kong batiin si Lord Luo, simula ngayon, hindi na ako ang manok na nangangitlog. Anong ibig mong sabihin dyan? Tuwang-tuwang tanong ni Luo Jin. Dahil, ang mga patakaran ay maaaring kailangang baguhin. Nakangiting sabi ni Guchu. Nang makitang naguguluhan si Luo Jin, hindi na nilayon ni Guchu na magpakitang gilas pa, at nakangiting sinabi, lubos na sisirain ni Han Sanchen ang mga patakaran dito, at ikaw ang direktang benepisyaryo. Ang Yutian City ay palaging sa iyo, at kailangan mo pa ring magbayad ng buwis, ngunit ito ay maaaring bayaran ng ibang tao. Sumimangot si Luo Jin, Young Master, ang ibig mong sabihin ay gustong ganap na ibagsak ni Han Sanchen ang lugar na ito. Sa tingin mo kaya niya talaga? Napangiti si Guchu, hindi ko rin alam ang tungkol dyan.
Sa katunayan, hindi niya alam kung gaano kalakas ang mga puwersa sa likod nila, ngunit kahit papaano sa loob ng maraming taon, ang bilog kasama si Ye Tiancheng ay medyo matatag, na sapat na upang ipakita na ang mga puwersa sa likod nila ay sapat na malakas upang kontrolin sila. Kung ito ay ibang tao, wala nang iba pang mga pagsasaalang-alang sa bagay na ito, ngunit kung ito ay si Han Sanchen, ito ay ganap na naiiba. Ito ay nagiging napakaposible. Tama ka, kung sino man ako, lagi akong nagbabayad ng buwis sa Yetian City. Buti na lang at mukhang mas malumanay si Han Sanchen. Gayunpaman, ang mga ito ay palaging walang laman na mga salita. Ang pinakamahalagang bagay, sa katunayan, ay lumitaw si Han Sanchen sa oras na ito, na tiyak na gagawing ang lakas ng mas mataas na autoridad ay gagamitin upang harapin siya, at ang mahigpit na pagbubuwis ng sarili ay maaari ring mabawasan dahil dito. Imposible talaga nung mga panahon na yon, kahit magkagulo ako, walang puso ang mga nakatataas na saluhin ako. Anyway, siguradong mababawasan ang kita sa buwis. Ito ay talagang isang magandang bagay. Gayunpaman, ang saligan ay gustong manalo ni Han Sanchen. Gumawa lang ng sapat na gulo. Sa pag-iisip nito, mas binigyang pansin din ni Luo Jin ang sitwasyon sa field sa oras na ito. Ngunit aminin na sa paglipas ng panahon at pagtindi ng labanan ng dalawa, naging napakabilis ng takbo ng dalawa na halos hindi na makita ng malinaw sa mata. Dalawang itim na anino na lamang ang kanyang nakita na tuloy-tuloy na nagsalubong, at wala nang iba pa. Ikaw. Ngunit ang taong nasa labanan ay pawis na pawis. Bilang isang taong may autoridad, syempre alam na alam niya ang napakalaking pressure na kinakaharap niya sa sandaling ito. Nakahiga si Han Sanchen sa kanyang harapan na parang isang malaking bundok, na patuloy na nagdudulot sa kanya ng hindi mabilang na problema. Ang pag-atake na ipinagmamalaki niya, sa harap ni Han Sanchen, ay parang bata na binubugbog ang isang matanda, ang kanyang mga galaw ay tila panay ngunit patuloy na nabigo. Sa kabaligtaran, ang pag-atake ni Han Sanchen ay naging sanhi ng kanyang depensa na napakahirap at mabagal. Halatang hirap na hirap siyang lumaban, ngunit tila sobrang hirap, na para bang bawat galaw ng kalaban ay kayang madaig ang sariling depensa. Upang ganap na tumagos, alam mo, may itim na kabayo sa katawan ko para tumulong, dapat may advantage siya sa pagiging condescending, pero dehado siya. Ito ay imposible, ito ay imposible lamang, ako ay walang talo, walang talo. Umuungol. Sa kanyang dagandong ng galit, ang itim na ningning sa kanyang katawan ay biglang umunlad, at ang buong pag-atake ng buong tao kay Han Sanchen ay agad na mabangis. Matagal na itong inaasahan ni Han Sanchen, at kasabay nito ay mahinahon niyang hinarangan si Yu Huang ng isang galaw, direktang ginalaw ni Fenji ang kanyang kanang kamay, at sinuntok ng suntok ang medyo mahinang tiyan ng kabayo.
Boom! Ang kabayo ng itim na hangin ay agad na naging itim na usok, at ang lalaking nawala sa kanyang bundok ay nahulog din mula sa itaas. Bagamat hindi siya mahuhulog, at least ginawa nitong halatang hindi matatag ang kanyang center of gravity. Nang gusto niyang tumayo ng mabilis, direktang sinipa siya ni Han Sanchen. Boom! Sa mahinang tunog, mahigpit na kinuha ng lalaki ang sipa ni Han Sanchen, at sinipa paatras ng ilang metro. Bagaman walang ganap na tagumpay o pagkatalo, hindi bababasa, sa ilang lawak, ang mataas at mababa ay naitatag. Ano? Ang espesyal na sugo ay talagang tinanggihan. Damn, is this Han Sanchen really so fierce? Kahit ang special envoy ay hindi siya kayang talunin. Damn it, akala ko medyo mayabang ang kahangahangang Han Sanchen, pero sa nakikita ko siya ngayon, parang hindi ganoon kadali. Oo, masyadong mabangis ang lalaking ito. Nang marinig ang papuri ni Han Sanchen mula sa mga taong nakapaligid sa kanya, halatang hindi napigilan ng lalaki ang kanyang mukha, at agad na umakyat ang kanyang galit, at sinipa niya si Han Sanchen ng marahas. Bahagyang tinapik ni Han Sanchen ang itaas ng kanyang sapatos, tumingin sa lalaki, at sinabing, yun lang. Yun lang. Halos yarakan ng tatlong salitang iyon ang dignidad ng taong iyon sa lupa. Sinong master ang makakapagparaya sa iba na nagsasabi na kaya niya itong gawin ng ilang beses? Han Sanchen, ipapakita ko sa iyo kung ano ang tunay na kasanayan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!